Pangit ang buhok ko. Okay, pangit na buhok ko. Kayo na maganda. Super ganda ng buhok nyo. Wait lang ha, magsuklay muna ako. Wait lang ha. Ayan ang aking buhok. Ayun lang ang aking buhok. Maganda pa ba ang buhok niyo? Mag-comment kayo, pwes. Kung maganda ang buhok niyo. Tingnan ko ang YouTube niyo. Ipakita niyo na straight ba ang iyong buhok.